Hello guys, welcome back sa YouTube channel ko sa KAMOTE KA TV. Yan, don't forget to subscribe. Subscribe na. And yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na. Thank you sa mga nag-subscribe and patuloy na nakasubaybay sa mga vlog ko. Sana nakakatulong ako sa inyo, yung mga nandito at sa mga papunta pa lang rito sa Macau. Ayan guys, gusto ko lang i-share for today's video is, what if nakahanap ka ng trabaho dito sa Macau? What if nandito ka sa Macau tapos nakahanap ka ng trabaho, ano ang pinakamalaki mong problema? Nakahanap ka nga ng trabaho pero iyak ka naman doon sa placement. Isipin mo yun, pinakamababa na placement, 10. O, times mo yan sa 6. 60 pesos. 60K pesos yun sa Philippine money. Yan. Pinakamababa pa yun ah. Yung iba, this is 16, yung iba. O. Times mo yun sa ano? Times mo yun sa 6. Wala na. Ang problema ka talaga. Ang problema ka, di makahanap ng trabaho. O, nakahanap ka na nga, tapos ngayon na naman, problema na naman. Kung saan ka kukuha. Wala na. Lahat na <laughs> lang problema. Gag. <laughs> Ay, mga gustong gusto mo makahanap, di ba? Tapos nakahanap ka nga. Ay, ang problema mo naman ngayon, yung pang placement mo, saan ka kukuha? Sinong hihiraman mong tao, ha? Saan ka? Yeah. Tapos yung problema nun, di ba? Kahanap ka na. Inisip ko yung pang-placement. Yung problema nun, eh, yung agent na yun, scammer pala yun.
Savage!
<laughs> Ayan na. Nakahanap ka nga. Scammer pa rin, di mo alam. Tapos nagbigay ka na. Sinabihan ka lang na, ano, reserve yung quota mo dun.
那好，走了，走了。我到前面去看玩一下。
Magbigay ka ng 10 para ma-reserve na yung quota. Tapos ikaw naman naniwala. Yun na. Yun yung problema. Scammer pala yun.
来，兄弟，
Yun yung pinakamalaking problema dito sa Macau. Placement, trabaho, makahanap ka, may placement naman. Swerte ka kung makahanap ka ng agent na company na direct. Walang placement. May placement man, processing fee lang, magkano lang yun? 3,000, 2,000. Mga ganun. Kaya, yun. Yun yung katotohanan dito sa Macau. Kaya huwag mo nang pangarapin. Yung sabi nila, mabilis lang, daming trabaho. Kalokohan yun. Maraming ano, sabihin natin maraming ano, maraming scammer. Diba? Daming agent na dito. Ako, pwede ako mag-agent. Pero, ayaw ko. Maawa tayo sa mga nag-a-apply. Gusto magkaroon ng trabaho. Wag ganun. Wag tayo mang-scam. Tumulong na lang tayo. Eh, kapwa Pilipino naman natin yan eh. Hindi naman iba yan eh. Huwag nyo nang hingan. Turista nga yan eh, turista. Tourist, walang pera yan. Tapos, paanohan mo pa, gulangan mo pa. Maawa ka naman. Konsensya ka naman sa ano. Mga walang alam yan dito, tapos gugulangan mo. Ay, nako. Sarap mong kutusan eh. Kutusan ng ano eh. Kutusan ng kahoy na stick. Yung ano ng bayabas. Yun yung masakit yun. Kaya, yan guys, good luck. And alam nyo na yung katotohanan dito sa Macau. Yung mga napupunta dito, yung magpupunta dito sa Macau, galing Pinas, galing sa ibang bansa. Mag-isip-isip muna kayo. Ayan, i-update ko naman kayo lagi kung anong update dito sa Macau. Ayan guys. Good luck and thank you so much sa mga nag-subscribe and patuloy na nanonood. Thank you guys. Thank you so much. God bless sa lahat.